Good morning! Good morning mga ka-trifle. Ayan, kagigising natin. Actually, kanina pa akong gising. Nagsala ako ng pajar alas 4:30. So, naghiga ako ulit. So, ngayon, magbihis tayo. At bibihis naman kasi yung damit natin. Kagabi pa yan. Ayan, tupiin natin yung ating pinaghigaan. Time naman, time duty. So, ayan, magbihis tayo. Before ako mag-toilet, magbihis, titingnan ko muna yung in-order ko. Dumating na yung in-order namin, SHEIN. So, sinukat ko lang kung tama ba. So, ayan, oh, di ba? Di ba? Okay. SHEIN. So, ayan pa, di ba? Okay. Tapos, meron pa siyang pang ano dyan, parang ganyan. Pak, pak, pak. Ganyan. <laughs> So, ayan. So, ayan. Pangatlo. O, di ba? Ayan, pak. Pang swimming. Good morning mga ka-trifle. Ayan ang ating almusal. Kain po tayo. Ayan. Scrambled egg. Naghanap na ako ng Pumunta kami ng Calea Center, sinamahan ko sila maglaro, nagsabay-sabay sa mga sasakyan na yan. So, masaya sila. Ayan, pataas kami ng escalator.
Down, down. Look at the up.
So, tapos namin doon, kumain sila ng waffle. Ayan, tingnan niyo naman ang alaga ko. Lamuglog na yung mukha sa chocolate. Oh, diba?
Ang mga bata-bata tao, mag-away pa.
I can play your road ride.
Oh.
Yeah. I'll up and sleep it. I'll play your road ride. No. No.